Hello everyone! So for today's video, ayan, medyo matagal-tagal na tayong hindi pa nakapag-upload. Kaya ngayon ay edit-edit din pag may time. Ha ha ha. So for today's video guys, ayan, so yan po pala ay white beans. Yung white beans na yan, yan po yung ating lulutuin ngayon. So bago po natin lutuin, kailangan po nating hugasan ng maigi yan dahil hindi po natin maiiwasan o hindi po maiiwasan na may mga alikabok at dumi-dumi sa beans. Ayan. So, di ba nakita nyo maraming lumulutang? So, kailangan nating tanggalin yan. So, hugasan lang po natin ng maigi yan bago po natin yan ibababad. Dahil yes, ibababad po natin ng twenty-four oras yung ating beans. So, nahugasan na natin at hindi na unang video. Kaya ayan, tapos na nahugasan. O, di ba? So, ganun ka magic. So, yan po palang nilagay ko dyan ay one tablespoon na baking soda. So, yung baking soda ay nakakatulong yan sa pagpapalambot ng ating beans. So, yan po ay hahaluin lang po natin ng maigi. Ayan, halo-halo lang. Samahan nyo na rin ng pagmamahal. Ayan, charot lang. So, yan ay hahaluin lang natin ng maigi. Takpan. At ibabad natin ng twenty-four oras. So, kailangan talaga nakababad siya guys ng twenty-four oras para hindi po tayo mahihirapan sa pagluto dahil talagang matigas ang beans. So, ayan. So, after twenty-four oras, ganyan na po yung ating beans. Ayan, napapansin nyo, tumataba na siya. So, yan po ay hugasan po natin ulit. Ayan, hugasan na natin ng maigi ang ating beans bago po natin siya lulutuin. As usual, kumulo na yung ating beans. <laughs> Sarot lang, ayan. So, yan pala, yan, lagyan na natin ng tubig. At yan ay kumulo na. Ayan, o, diba? Magic yan. So, yung beans, guys, ay kailangan palambutin natin ng maigi. Ayan, yan po kasi ang ihalo natin sa ating halo-halo. Mas nakakatipid, mas nakakamura pagka tayo ang magluluto. So, kapag uh, malambot na yung ating white beans, saka po natin lagyan ng white sugar. So, yung ating uh, white beans ay isang kilo yan. So, isang kilong white sugar din po yung aking nilalagay. O, diba? So, simple lang naman ang pagluluto nito. Medyo matagal nga lang. Kailangan tiyagaan. Parang pag-ibig ba? Ganon. Kailangan mo magtiyaga bago mo makamit yung tunay na pag-ibig. Char lang. <laughs> Ayan, napunta na sa pag-ibig. So, yan po pala guys, ay haluin natin ng maigi. So, dahan-dahan lang po natin siyang haluin para matunaw po yung asukal. So, sa paglalagay naman ng asukal, so magdidepende pa rin po sa inyo kung anong gusto nyong tamis. Para sa akin, yung isang kilo na white beans at isang kilo na white sugar ay sapat na po para sa ating halo-halo para hindi po siya mapapanis agad. Actually, hindi naman po talaga siya mapapanis dahil yung sugar na yan ay gawin nating caramelize. So, bago natin yan itanggalin sa ating kaldero o bago natin isalin sa ating mga lagayan, dapat yung sugar na ating nilalagay ay naging caramelized na.
Ayan. So yan ay malapit na. Ayan. So kung napapansin ninyo, hindi ko tinatakpan. Yes, hindi ko po talaga tinatakpan. Hinayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo dyan hanggang magiging caramelized na yung ating sugar. So kailangan talaga yan guys para hindi madaling mapanis yung ating beans. So isang kilo lang naman yan, madali lang yan, maubos agad dahil uh, sa awa ng Diyos ay pinagpala naman po yung ating halo-halo everyday. Huwag lang mag-burn out. Yun po yung kalaban namin dito. Pagka nagba-burn out, di absent po tayo sa halo-halo. So pagka ganyan na yung uh, sugar natin guys, medyo caramelized at malapot-lapot na. So pwede na siya. So bago po natin ilalagay sa ating lagayan, kailangan pong palalamigin muna natin yung ating beans para iwas panis din po. At dapat yung mga buti o lalagyan ninyo ay dapat naka-sterilize din po para iwas pasok bakterya. So ganun po yung aking ginagawa. At dahil yan ay maubos namin yan ng buong araw, hindi ko na po nilalagay sa bote. Pero pagka nagluto kami ng pangmaramihan, nilalagay ko sa bote, yun nga ay kailangang sterilize natin yung ating mga bote. So, yan lang po yung ating uh, video ngayon guys. So, pagpasensyahan nyo na at hindi na ako nakapanood sa inyong mga video. Minsan nanonood ako guys, pero iniwanan ko lang at hindi nga lang ako nag-iiwan ng bakas dahil nga sa sobrang busy natin. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. So, hanggang dito na lang po tayo. See you on my next upload. Next month pa po siguro dahil nag-isip pa ako ng i-upload <laughs> at i-edit. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Uh, ito po ay ililipat ko na at para lalamig na rin dahil ito ay kailangan namin ngayong araw na ito sa aming halo-halo. So mag-ingat po tayong lahat guys at maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. God bless you more. Bye-bye.